Magandang umaga na naman po mga senior citizens, viewers, followers. Ito, umaga-umaga, napagpatuka na po ako ng manok. Dito sa labas, nagwalis na rin ako. Sinindihan ko na rin para hindi magkalat. Pero binantayan ko kasi bawal magwala rito. Pinatay ko na yun. Malinis-linis na rito mamaya tanghali. Kapal na naman po ng mga dahon dito ng mangga. Lalo rito. Dito, dito. Pinanggagaling sa taas eh. Ito nga pala yung ginawa ko kahapon, no. Ito. Binuhusan ko. Nililipat ko sa taas. Sa apartment, naroon yung mga gamit eh. Kaya maya, nagkakape lang muna ako eh. Yung mga ano yan, yung mga simula ito, 4 na kilo ito eh. Yung isa nito. Ito, tig 12 kilos, yun yung malaki ito. 12 kilos yung isang yan. Kaya ito yan, 24 yan. Ito, bigat ito. Nasa 30 na ata, 40 yan. Naroon sa taas, mabibigat. Kakape muna ako para bago ko isampa. Bago ako gumawa ng ibang gawain ulit. Pampalakas ng buto, papapawis. Salamat po.